Sa President Quirino, Sultan Kudarat, arestado ang dalawang magsasaka na kabilang sa apat na sospek sa nangyaring carnapping incident. Ang blotter sa report. Naganap ang insidente alas 6 ng gabi, araw ng Linggo, September 21, sa Purok 4, Barangay Bayawa, President Quirino, Sultan Kudarat. Biktima ang 30 anyos na construction worker na ipinark lamang sa nabanggit na lugar ang kanyang motorsiklo sa tapat mismo ng kanyang tirahan. Ayon sa investigasyon ng otoridad, dumating umano ang apat na mga sospek sakay ng dalawang motorsiklo at sapilitang kinuha ang motor ng construction worker. Agad tumakas ang mga ito patungong Barangay Tumbao, Mangudadatu, Maguindanao del Sur. Agad na i-report sa President Quirino Municipal Police Station ang insidente at agad na nagsagawa ng pursuit operation ng mga personnel mula sa President Quirino MPS, SKPHPT, kasama ang barangay officials at BPAT members. Nahuli ang dalawa sa apat na mga sospek at narecover ang getaway motorcycle na nahulog sa kanal sa boundary ng Dinakep, Barangay Maslabing, Buluan, Maguindanao del Sur. Patuloy pang pinaghahanap ang dalawa pang mga sospek. Dinala na sa President Quirino Municipal Police Station ang mga naaresto para sa proper disposition.